Good morning, guys. Good morning, good morning sa lahat. Magsasahod tayo ngayon ng tubig, guys. Ayun, guys, nagsahod ako ngayon sa CR, guys. Kasi mamaya, wala na naman kaming tubig, guys. Ito yung CR ko. Sahod tayo ngayon ng tubig kasi mamaya, alas 8:30, alas 9, wala na namang tubig. Ito yung bunso ko, tulog pa. May lagnat yan, guys. Ayan, tulog pa siya. Ayan. Kalat pa yung kwarto namin, guys. Habang nagsasalang ako ng kamote, sasahod ako ng tubig, guys. Ito, pinuno ko na rin, guys, oh. Kasi mamaya mga 8:30, 9, wala na kaming tubig, guys. Diyos mio. Ganon kahirap dito, guys, sa tubig. Makikipaghabulan ka. Magbabayad ka naman ng tama. Yung supply nila kulang. Ako, nag-reading na naman kahapon, guys. 600 mahigit na naman ang bill ko. Diyos ko. Sa isang araw, ilang oras lang ang tubig. Ang hirap. Sasahod ako ng tubig. Ay, yung darling ko dumating na galing hatid sa estudyante. May dalang grasya, guys. May dalang pandesal na naman. Ako tapos maglinis, guys. Timpla tayo ng kape, guys. May dalang mister ko ng pandesal. Ito, guys, oh. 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 Sunog. Timpla tayo ngayon ng kape para ipares sa pandesal, sa mainit na pandesal. Kape ka? Ayan, guys, magtimpla ko ng kape. Dalawa kami ni mister ko magkakape. Good morning, guys. Good morning.